Ng aming mahal na Supremo. Pero ganun pa man, sa may mga mabubuting kalooban na mayroong sapat na kakayahan na makatulong sa ating Supremo Epifanio Labrador, maaari po kayong magbigay ng tulong. Sa totoo lang po, mga kapatid, kung di pa ako nagkakamali, eh, siguro mga 130,000 na po ang nagastos po ng ating Supremo para po sa pagpapagamot po sa kanyang anak. Hanggang sa ito'y inoperahan. Kung hindi po ako nagkakamali, eh, kinulang nga po yata ng 42,000 na kung saan, yun nga po, hindi pa nagagawa ng paraan ng ating Supremo na mabayaran yung kulang doon sa ospital. Tapos ito ngayon, yung kabaong pa na dapat bayaran, eh hindi pa po ata nababayaran. Alam niyo po, mga kapatid, ramdam po namin ngayon ang bigat na nararamdaman ng aming mahal na Supremo. At sana po sa pagkakataong ito ay maramdaman po ni Supremo yung pakikiisa at pakikiramay po ng ating minamahal na Pangulong Bongbong Marcos Jr. Alam naman po natin, nakita niyo naman kung paano pinaglalaban ng ating Supremo ang ating Pangulo laban sa mga nagbabanta sa kanya, maging sa pagbabanta ng mga Duterte. Kaya sana sa pagkakataong ito ay masuklian man lamang po ng ating mahal na Pangulo at ni House Speaker Martin Romualdez yung kabutihang nagawa ni Supremo sa kanila.